Noong gabi ng April 13, 1943, isang mensahe ang nalambat ng mga US codebreakers na binansagang Magic tungkol sa nakatakdang pagbisita ni Admiral Isoroku Yamamoto sa isang Japanese base sa gitna ng Karagatang Pasipiko. Ang takdang petsa ng pagbisita ay April 18, isang taon matapos ang resbak ng US nang bombahin ng mga eroplano ni Lieutenant Colonel Jimmy Doolittle ang Tokyo. Isang magandang pagkakataon ang nasilip ng mga Amerikano upang makaganti sa kanilang mortal na kaaway. Narito ang ating kwento kung paano plinano at isinagawa ang Operation Vengeance, ang pagtatangka sa buhay ng utak sa pag-atake sa Pearl Harbor noong December 7, 1941. Noong 1943 at kasagsagan ng pananalasa ng Imperial Japan sa Asia Pasipiko. Ngunit nahinto ang opensiba ng mga Hapon matapos ang pagkatalo nila sa Midway. Muling napatunayan ang malaking kontribusyon ng mga US codebreakers sa paghimay-himay sa Japanese Naval Code na siyang susi sa panalo sa Midway. Base sa nasagap na mensahe, lilipad si Yamamoto sa isang isla malapit sa Bougainville upang bisitahin ang mga tropa at palakasin ang kanilang moral bago ikasa ang Operation I-Go. Ang Operation I-Go ay ang pagtatangkang pagbawi sa Guadalcanal na sinakop ng US Navy sa kanilang unang land offensive matapos ang Midway. Para sa mga Hapones, kailangang isagawa ang I-Go bilang pambungad sa kampanya upang sakupin ang Australia. Maliban sa itinerary, nasabat din ang detalye tungkol sa kung ano ang sasakyang eroplano ni Yamamoto at ilan ang magiging fighter escort nito. Mula sa Rabaul, lilipad si Yamamoto sa Balale Airfield, isang paliparan sa isla na malapit sa Bougainville, Solomons. Siya at ang kanyang mga staff ay sasakay ng dalawang Mitsubishi G4M Betty medium bombers ng Kokutai o Air Service 705 kasama ang anim na Mitsubishi A6M0 fighters bilang mga escort. Aalis sila ng Rabaul alas 6 ng umaga oras sa Tokyo at inaasahang makakarating sa susunod na 2 oras. Sa mga nakakilala kay Yamamoto bilang Harvard Scholar at Naval Attaché sa Washington bago ang digmaan, alam nila na maagap sa oras ang admiral. Ipinaalam kaagad kay Admiral Chester Nimitz, ang US Pacific Fleet Command Chief, ang plano ni Yamamoto na lumipad 750 kilometers mula sa pinakamalapit na US base.
Dito nagsimulang pag-usapan ang posibilidad na tambangan at paslangin ang Japanese Admiral. Para kay Commander Edward Layton, kakaiba si Yamamoto dahil popular at mahal ito di lang sa mga kapwa Navy officers at enlisted personnel, kundi maging sa karaniwang mamamayan ng Japan. Maliban sa emperador, wala nang ibang mas iginagalang ng mga mamamayan ng Japan kaysa kay Yamamoto. Pero nangamba si Nimitz na kung makukuha nila si Yamamoto na pamilyar na sa kanila ang mga galaw at taktika, baka ang papalit nito ay di nila mababasa ang estratehiya. Nang tinanong ni Nimitz gaano ba kahalaga si Yamamoto para sa Japanese Navy at kung may opisyal ba na pwedeng ipalit ang kalaban, sinabi ni Layton ang ganito: "Parang ikaw yung tinarget nila. Napakahalaga at walang pwedeng ipalit." Matapos ang pag-uusap, ipinaalam ni Nimitz kay Admiral William Halsey sa pamamagitan ng liham ang itinerary ni Yamamoto. Iniutos din niya ang inisyal na pagpaplano upang isagawa ang misyon na tinawag bilang Operation Vengeance. Dahil di basta-basta ang kanilang target, minabuti ni Nimitz na ipaalam ito kay Secretary of the Navy Frank Knox. Pero kabado sa legalidad at moralidad ng misyon si Knox. Ito pa kasi ang unang pagkakataon na direktang tatargetin ng US ang isang mataas na opisyal ng kaaway. Matapos ang digmaan, naging karaniwan na lamang sa Amerika ang pagtarget sa mga itinuturing nitong mga kaaway tulad ng teroristang sina Bin Laden at iba pa. Sa kaso ni Yamamoto, umabot pa sa punto na sumangguni si Knox sa mga taong simbahan para sa basbas sa misyon. Maraming mga historian ang nagsasabi na pumayag naman si US President Franklin D. Roosevelt na kunin si Yamamoto. Dahil aprobado na sa itaas, ikinasa ang misyon upang itumba si Yamamoto. Upang pangalagaan ang sekreto ng kanilang pagka-break sa Japanese Naval Code, ipapakalat na ang pinagmulan ng impormasyon tungkol sa biyahe ni Yamamoto ay mula sa mga Coast Watchers ng Australia na nagmanman sa ruta ng target. Inatasan ni Nimitz na mamuno sa Operation Vengeance si Major John Mitchell ng 339th Fighter Squadron para iwasan ang mga radar at mga tropa ng Japan na nakabase sa isang 643 km na lawak ng karagatan sa pagitan ng US forces at Bougainville. Kailangang lumipad ng mga eroplano ng mababa papatimog at kanluran ng Solomons.
Ang paikot na ruta na ito ay magdadagdag ng mahigit 300 kilometers na distansya papunta sa target, maliban pa sa 643 kilometers na distansya pabalik ng US base. Dahil di kaya sa gasolina ng mga Wildcat at Corsair fighters ang kabuuang 1,600 kilometers na biyahe, kailangan gamitin ang mga P-38G Lightning ng 339th dahil may mga karga itong extra fuel load sa mga tanga nitong drop tank. Para kay Mitchell, di madali ang misyon at nakikita niya na may 1:1,000 ang tsansa nitong magtagumpay. Gayunpaman, naging masigasig sila sa kanilang paghahanda. Gamit nila ang isang mapa na nakalagay sa binti ni Mitchell at isang navigational compass sa kanyang eroplano na siyang lead-in fighter. Gumamit din ng isang relo upang masiguro na tumpak sila sa oras. Kinargahan din ng sapat na mga bala ang kanilang mga armas na kinabibilangan ng 20 mm cannon at apat na 50 caliber machine gun. 18 mga P-38 ang pinili para sa misyon. Apat sa mga ito ang killer unit at nakatokang titira sa mga Japanese transport. Ang nalalabing 14 ang magsisilbing top cover at bantay laban sa mga escort fighters at sa posibleng resbak mula sa mga land-based fighters na nakahimpil sa Kahele Airfield sa Bougainville. Sa kabila nito, malaki pa rin ang agam-agam ni Mitchell. Tinawag din niya itong isang suicide mission dahil sa posibilidad na biglang dadami ang kanilang magiging kalaban. Ginawa niyang halimbawa ang minsang pagbisita ni Secretary Knox sa Guadalcanal na kinakailangan ang 50 fighters para mag-escort. Kailangan din nilang pag-isipan ano ba talaga ang tamang oras, kalagayan ng panahon at tayog ng lipad ng kanilang mga target para matansya saan at kailan sila mag-aabang. Baka kasi kung mauna sila sa interception point, matatakot ang transport planes ng kalaban at makapagmaniobra ang mga zero escorts. Kung mahuhuli naman ang mga Amerikano, baka makalapag na ang mga target at mahirap nang maasinta kung saan doon ang eroplano ni Yamamoto. Sa kanilang masusing pagtansya, itinakda ang interception time na alas 9:35 ng umaga. Inaasahan ang mga target ay pababa na ng Bougainville at 10 minuto bago lumapag ng Baleleng Airfield. Kabilang sa apat na eroplanong pupuntirya kay Yamamoto ay piniloto nina Captain Thomas Lanphier Jr., Lieutenant Rex Barber, Lieutenant Jim McClanahan at Lieutenant Joe Moore.
Ang apat na mga piloto sa Killer Unit ay personal na pinili ni Rear Admiral Mark Mitscher, ang pinuno ng Allied Air Unit Solomons o Air Sols. Pero sa kalagitnaan ng misyon, pinalitan sina McClanahan at Moore nina Teniente Bisbee Holmes at Raymond Hine dahil sa pagkaaberya ng kanilang mga eroplano. Sinasabing di ipinaalam sa mga piloto sino ang kanilang target. Pero may mga historya na nagsasabi, mismong si Mitscher ang nag-anunsyo na si Yamamoto ang target para umano mas ganahan ang mga US flyers. Bandang alas 7:25 ng umaga ng April 18, 1943, lumipad mula sa Kokong Field sa Guadalcanal ang 18 mga US fighters na pinangunahan ni Mitchell sakay sa kanyang Squitch. Nooy maaliwalas maliban na lamang sa manipis na ulap na parang bulak sa ibabaw ng dagat. Upang di matiktikan ng mga radar ng mga Hapones, lumipad sa ibabaw ng tubig ang mga P-38 na di lalampas sa 50 feet o 15 meters habang nakapatay ang kanilang mga radyo. Samantala sa Rabaul, nagpaalam na rin sa kanyang mga tauhan si Yamamoto. Matapos ang maikling seremonya, mabilis siyang sumakay sa kanyang bomber transport na may tail number 323. Sa isang Betty naman, sumakay ang kanyang Chief of Staff na si Vice Admiral Matumi Ugaki at ilang mga staff officers. Kilalang masinop sa oras si Yamamoto, kaya bandang alas 6 ng umaga sa Tokyo, dahan-dahan nang sumahimpapawid ang kanyang eroplano at ang mga fighter escort. Umakyat ang dalawang Betty sa altitude na 6,500 feet habang tatlo sa mga Zero ay nasa taas nila sa distansyang 1,500 feet. Ang tatlo pang iba ay nakabuntot sa formasyong letter V. Kabilang sa mga Zero pilot, sina Petty Officer First Class Soichi Sugita at Kenji Yanagiya. Si Sugita ay magiging isa sa pinakamagaling na fighter ace ng Japan at si Yanagiya naman ay veterano ng 100 na misyon. Tinutumbok ang direksyong timog silangan, ang mga eroplano ay nakapormasyon na pinangunahan ng sinasakyan ni Yamamoto. Ilang minuto pa sa flight, naidlip na si Ugaki na nooy nagpapagaling sa sakit na dengue. Sa kabilang dako, sinisikap ni Mitchell na huwag matalo ng antok sa loob ng cockpit ng Squitch. Maya-maya ay tinitingnan niya ang kanyang relo de pulso at ang Navy compass. Inayos niya ang kanyang posisyon at bandang alas 8:20 ay nasa layo na 289 kilometers kanluran ng Henderson Field sa Guadalcanal. Kasabay nito ay suminya siya sa kanyang mga katabing mga eroplano na sila ay lumiko.
Alas 9:25, huli silang lumiko pahilagang silangan. Ngayon ay mga 32 kilometers na lamang ang mga P-38 mula sa Bougainville. Sa kabilang direksyon naman, paparating ang mga Hapones. Ayon kay Yanagiya, maganda ang panahon ng umagang iyon. Makikita sa kanilang ibaba ang mga transport ship at ang mga escort nitong destroyer na naglalayag sa karagatan. Sa unahan, nakikita rin nila ang Kahili Air Base sa timog silangang bahagi ng isla. Ilang sandali pa ay nagsimula nang bumaba ang Japanese formation. Habang papalapit sa isla, nagsimulang umakyat ang mga Amerikano sa taas na 2,000 feet. Unti-unting nawala ang hamog at nakita nila sa unahan ang 7,500 feet na tuktok ng Crown Prince Range, pati na ang hugis buwan na Empress Augusta Bay. Tiningnan ni Mitchell ang kanyang relo. 9:34 ng umaga. Isang minuto silang abante sa inaasahang schedule ng kanilang target. Dapat nasa 5 kilometro sa kaliwang likuran nila si Yamamoto. Ilang sandali ang lumipas, biglang naparadyo si Lieutenant Doug Canning, ang leader ng cover flight section. "Bogies 11 o'clock high." Di inaasahan ni Mitchell na dalawang bomber ang kanilang makikita. Kailangang targetin nila ang dalawa. Habang umakyat ng altitude, tinawagan niya si Lanphier. "Sige Tom, banatan mo na. Go get your meat." Ayon kay Yanagiya, huli na na nakita nila ang mga Amerikano. Tinanggal na ng mga P-38 ang kanilang mga drop tank at sinimulang tumbukin ang dalawang Betty bombers. Walang mga radyo ang mga Zero, pero nang makitang bumulusok pababa ang lead fighter upang sagupain ang mga P-38, sumunod sina Yanagiya at pinaputukan ang mga unang nakasalubong na US fighter. Ngunit nahirapan si Holmes na tanggalin ang kanyang extra fuel tank, kaya napilitan siyang lumipad pakanluran. Sumunod naman ang kanyang wingman na si Hine. Tanging si Lanphier ang sumalubong sa formasyon ni Yanagiya, 3-0 laban sa isang P-38. Dito nagpaputok si Lanphier at niratrat ng kanyon at machine gun ang kasalubong. Nabuwag ang formasyon ni Yanagiya at nagkumahog na umiwas mula sa mga bala sa nguso at pakpak ng eroplano ni Lanphier. Pero isang P-38 ang bumuntot sa mga bomber. Di tulad kay Hine, di sumunod sa kanyang flight leader si Rex Barber. Nang makakita ng pagkakataon, sinundan ni Barber ang mga bomber.
Nang dumaan sa kanyang harapan ang mga Betty transport, kumiling siya pakanan upang pumwesto sa likurang bahagi ng mga Japanese bombers. Nakita ng mga crew ni Ugaki na naghiwalay ang mga Lightnings. Sabi niya kinalaunan, kumambyo sila ng mga 90 degrees upang iwasan ang mga US fighter. Nang makatiyempo, pumwesto si Barber at kinalabit ang gatilyo ng kanyang mga armas. Nakita ni Lanphier na nooy nasa ibabaw ni Barber ang ikalawang grupo ng tatlong Zeros na humahabol kay Barber. Maya-maya pa, isang Betty ang dumaan sa kanilang harapan at mabilis na lumipad sa ibabaw ng mga punong kahoy sa kagubatan sa ibaba. Nagpaputok din si Lanphier, ngunit nabigla siya nang biglang nagliyab ang kanang makina ng Japanese bomber. Dalawang maniobra pa ang ginawa ng sinakyang Betty ni Ugaki upang iwasan ang mga US P-38. Kasabay nito, nakita niya ang nagliliyab na Betty ni Yamamoto at unti-unti nang lumubog sa kakahuyan. Dito niya napagtanto na wala na ang kanyang admiral. Lumapit pa ng halos 100 feet ang P-38 ni Barber na binansagang Miss Virginia sa bomber ni Yamamoto habang patuloy sa pagpapaputok. Kasabay nito, tumilapon mula sa Japanese plane ang mga debris, usok at apoy. Kailangan pang umiwas si Barber sa nakabaligtad na kanang pakpak ng abyon na mabilis na bumulusok paibaba. Nang lingunin ni Barber, nakita niya ang pagpapainlanlang ng isang makapal na usok mula sa kagubatan. Nakita din ni Lanphier ang pagbagsak ng Japanese bomber transport. Kaya mabilis siyang rumadyo na may napabagsak siyang bomber. Pero sa kabuuang engkwentro, tahimik lamang si Barber. Sa wakas, natanggal din ang drop tank ni Holmes kaya nakita niya ang pagkahulog ng natamaang bomber. Nang malusutan ang humahabol na Zero, sinamahan ni Holmes sina Hine at Barber upang tugisin ang natirang bomber kung saan nakasakay si Ugaki. Habang nagdadalamhati sa sinapit ni Yamamoto, walang magawa si Ugaki kundi kumapit ng mahigpit habang inisprehan ng putok ng mga P-38 ang kanyang sinasakyang Betty. Bumagsak ang Betty 326 sa dagat malapit sa Moila Point. Tanging si Ugaki at dalawang crew na lamang ang nakaligtas. Ipinaalam agad ni Mitchell na matagumpay ang kanilang misyon kasabay ng pagpapauwi sa mga piloto. Hiwalay na bumalik sa Guadalcanal ang mga eroplano. Kasama si Canning bilang escort, lumapag si Holmes sa isang forward base sa Russell Islands na may 4 na galon lamang ng gasolina.
Sina Lanphier at Barber ay dumating sa Henderson Field bago magtanghali. Ang Phoebe ni Lanphier ay may dalawang tama sa buntot. Ang Miss Virginia naman ay may 100 buta sa katawan o fuselage at sa buntot. Huling nakita ang eroplano ni Hine na umuusok ang kanang makina. Di na siya nakabalik. Nang lumapag, mabilis na inangkin ni Lanphier na siya ang nakatama kay Yamamoto, dahilan upang masira ang kanilang pagkakaibigan ni Barber. Samantala, ipinaalam kaagad ni Mitscher sa headquarters ang resulta ng kanilang misyon at iniutos ang isang magdamagang inuman bilang selebrasyon. Inanunsyo ng mga Amerikano na 4 na Zero ang kanilang napabagsak, ngunit lahat ng anim ay nakabalik pala sa Rabaul. Sa kabilang banda, iniulat din ng mga Hapones na tatlong P-38 ang kanilang tinamaan. Ayon kay Sugita, naputukan niya ang isang P-38 na kumukober sa isang fighter na may tangan na drop tank. Ito pala ay si Hine. Si Yanagiya naman ay sinabing sinundan at pinaputukan niya ang isang umuusok ng P-38 na si Hine din pala. Tanging si Yanagiya lamang ang nakaligtas at nakabalik ng Japan pagkatapos ng digmaan. Si Sugita at mga kasamang Zero pilot ay namatay sa mga sumunod pang misyon. Na-recover ng mga Japanese search party ang katawan ni Yamamoto isang araw matapos ang pangyayari. Tumilapon ng ilang metro mula sa bumagsak na abyon si Yamamoto na ang katawan ay nakastrap pa sa kanyang upuan at ang isang kamay ay mahigpit na nakahawak sa kanyang katana. Nakatungo ang kanyang ulo na tila may iniisip na malalim. May dalawang tama siya sa kaliwang balikat at malapit sa panga. Itinago ng Tokyo ang sinapit ng kanyang pinakamamahal na admiral. Noong May 21, 1943, iniuwi ang abo ni Yamamoto sakay ng super battleship na Musashi. Sa pangamba na baka mademoralize ang mga mamamayan at mga kasapi ng Japanese Navy, di agad ipinaalam sa publiko ang sinapit ni Yamamoto. Binigyan siya ng isang magarbong state funeral noong June 5, 1943 at ginawaran ng ranggong Marshal Admiral. Pinarangalan din siya ng Order of the Chrysanthemum First Class. Pinarangalan din siya sa Germany ng Knight's Cross. Labis ang pagdalamhati ng Japan sa sinapit ni Yamamoto. Sa Amerika, pilit na itinago sa publiko ang matagumpay na misyon sa takot na mabulabog ang code-breaking victory ng US Navy. Pitsi-pitsi kung magpalabas ng balita ang US Press sa utos na rin ng pamahalaan.
Nang tanungin sa kanyang reaksyon ukol sa pagkamatay ni Yamamoto, sinagot ni Roosevelt ang mga mamahayag sa simpleng "gosh." Unang ginawaran ng Medal of Honor ang mga sumali sa misyon pero ibinaba sa Navy Gold Cross nang matunugan ito ng press at namiligrong makalkal ang tungkol sa na-break na Japanese radio code. Noon lamang matapos sumuko ang Japan at natapos ang digmaan, lubos na ipinaalam ng American government sa kanyang mamamayan ang totoong nangyari sa Operation Vengeance. Umabot sa 20 na mga Japanese ang namatay sa operasyong iyon. Si Ugaki ay nakaligtas pero ilang araw matapos ang pag-anunsyo ni Emperador Hirohito na sumuko na ang Japan noong August 15, 1945, inagawan niya ng pwesto ang isang kamikaze pilot at binangga ang isang US vessel sa karagatan malapit sa Okinawa. Di na siya sinuwerte.